Hello guys, good afternoon everyone For today's video Og a day in my life Late upload galing ni siya guys Kaya nga naman, kanina video guys Nakuha ni siya last year Sa tong time nga, naglagaw kami sa Puente Vidra guys Well, basi manguntana mo kung hain man ni paare. Well, pakadto lang naman kami sa Katunggan guys Este, sabay bayon or sa higad sa baybay kay manguha kami sa mga shell guys ini siya kali bye, bye guys sa Puente bidra ini sa lugar sang asawa sa akon nga utod nga lalaki sa ila ni Dai Joyce. by the way shout out gali kay Dai Joyce. kag sa akon manghod ka si Nunoy well suguran ko na guys nakadto kami dira kay agod maglagaw lang man kong tani o galing kisang pag-abot namon dira pagkatapos namon nga manyaga nang hagad ini ang iya nga mother dear manguha ko na kami guys sa mga shells sa higat bye baybay kay Manhunas kag ang hambal nila guys ang bye, bye ko na guys sa pagkalapat sa hunasan so syempre na intriga kami ang ginhimo na mo na yan kami guys nagdala kami sa balde agod na sudla na sa amon mga kinuha huo galit guys ini nga video na upload ko na ini sa youtube last year pa o galing kasi nagbukad ako sa YouTube ko nakita ko man nga copyright gali ini siya so ang ginhimo ko gin erase ko pero before ko gin erase guys gin download ko anay well ko nakita ninyo guys naglusong nga kami dira sa mga luta baw sa pagkadalom gali guys before kami nga naglusong dira na naog anay kami sa hagdan hagdan nga kawayan nga ila ginhimo Siyempre, guys, excited ako kay Man. It's time ko iya nga mag-upod sa ila sa sang shell. Kay Man, naanad kita iya nga ang bye-bye. Kung maghunas, guys, hindi man amusin niya sa pagkalapad. Pero sa ila, ya, guys, ya, kung maghunas sa pagkalapad, kita iya. Kaya excited ako dira kay Man, guys. Aga pa. So manawig-lawig lang guys nga amon nga ginalakat no antes kid kami nakalambot giiya sa tunga gisang hunasan. Kag ko nakita ninyo guys sa kalapad giiya sa hunasan nga amon ginalaktan.